Paquito, muling nagbabalik sa MPL, gaano nga ba ito kabisa pagdating sa laning? Kung skill mechanics ng hero na ito ang pagbabasehan natin, lamang si Paquito sa karamihan dahil sa kanyang taglay na burst, AoE, knockback at mobility. Kahit sa early game pa lang ay kaya na nito mag-power spike, napakabilis lang rin ito sa pag-clear ng minion waves kung kaya parati ito present sa mga team fights. Napakadali lang rin ito abutin ng mga kalaban na madalas na nasa backline. Para naman sa kanyang combo, ultimate sabay second skill at first skill, at ultimate ulit sabay second skill. Ngunit magagawa mo lamang ito kapag nakumpleto mo ang 3 stacks ng kanyang passive. Gamitin mo ang emblem na fighter na may 10% spell vamp, plus 22 adaptive attack at plus 6 hybrid defense, Rupture para sa dagdag na 5 na adaptive penetration, Festival of Blood na may 6% spell vamp. Bukod dito magkakaroon ka rin ng additional 0.5 na spell vamp kada hero kill or assist hanggang 8 stacks, at Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa 7% ng max HP ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng 5 seconds, masusunog ito gamit ang additional na 162 hanggang 750 adaptive damage. At depende pa ito sa iyong level ngunit may cooldown na 15 seconds. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game, hanggang sa muli.